Pumanaw na ang batikang aktres na si Jaclyn Jose sa edad na fifty-nine nitong linggo, March three. Ayon sa inisyal na ulat mula sa ilang kaibigan ng aktres, nahulog si Jaclyn sa hagdan sa kanyang tinitirhan. Mag-isa lang ito sa kanyang bahay dahilan naka-leave umano ang kasambahay nito. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng pagkamatay ni Jaclyn Jose dahil ayon sa mga kaibigan at kapamilya nito ay malakas pa ang katawan ng aktres at walang iniindang karamdaman. Ang nakatatandang kapatid ni Jake Ejercito, ama ng apo ni Jaclyn, kay Andi Eigenmann na si Ellie, na si Sen Jinggoy Estrada ang sumaklolo at nagsaayos ng funeral service nito sa Arlington Chapels. Sa ngayon ay wala pa rin official statement ang mga naulilang anak ng aktres.
Tiis. Ganun ko kamahal ang mga anak ko. Nung time na tinanong ako bakit hindi ako magka-partner, na- naubusan na kasi ako ng time eh. Sabi ko, kung magkakaroon ako ng katuwang, tapos yung anak kong lalaki maiilang or mawawala ng lugar sa akin, hindi bali na lang.
Mm. Mm. Mas pipiliin mo yung sila na lang.
Mas pipiliin ko na sila na lang. Ganun ko kamahal ang mga anak ko.
Kaya mong isakripisyo yung sarili mong kaligayahan para sa kanila.
Kahit buhay ko, ibibigay ko.
Mm. Pero sa pagkakataong ito, Miss G, hindi ka naman talaga iniwan ng mga anak mo. Nagkataon lang na gusto nila maging independent.
Hindi naman. Oo, oo, independent. At saka, I'm sure deep, deep in their hearts, hinahanap rin nila ako. Nung hinatid ko si Andy sa hotel, sa Cali, iyak ako ng iyak.
Mm.
Kasi parang, kailan ko na naman kayo makikita?
Bakit? Mm.
Pasyal ka kasi Siargao, sa Siargao. Yeah, but you know, my work is um, requiring so much of my time.
Mm.